Hi guys, uh, si uh, Rinell Banda to ng uh, Buhay sa Cruise Ship at kasama natin ngayon si Princess at saka si Christine, no? Uh, nandun sila sa S M uh, Sucat, yung branch nyo, di ba? Ano yung pangalan ng company nyo?
Jesan.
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 Oh. Ito nga palang episode ko guys, ito yung investment ng seaman para sa mga magulang. So, ini-inspire ko po kayo na sana pag uh, may pagkakataon kayo, no? Buti na lang at napadaan ako sa S M Sucat at nag-demonstrate sila na magbigay kayo ng magandang regalo. So ito po yung aking regalo para sa aking mga magulang. Ano naman ang mga benefits ng uh, itong massage chair na para sa mother ko?
Ah, ano siya, simple lang. Parang sa massage lang siya ng tao. It is good for proper blood
Hmm.
Siguro sir, makapunta ko
circulation.
Okay.
sa
Massage kasi yan yung mga natural process natin. Di ba nung unang panahon naman, sir, hindi naman uso talaga ang doktor, hindi uso ang gamot.
Oo. Oo.
Ang pinaka-alternative na natural process lang natin ng panggagamot is yung, kumbaga sa province, hilot.
Ay, hindi na naman sir.
Oo. Ah, okay. Good.
Yun siya.
Ah, ma, okay ka lang? <laughs>
Oo.
Ayan, mukhang relax na relax na po siya mga kaibigan.
<laughs> Tsaka yung isa-isa, pang-exercise.
Yung pang-exercise.
Yes, yes. Ganun lang sir.
Lakasan mo ng konti, Nick.
Yan.
Mga ten.
Yan. So, hindi mo na po kailangan pa na mag-push up ng pababa at pataas.
Makikita niyo po yan.
Direct na kagad siya.
Gusto nito sa camera eh.
Gusto, gusto ni sir eh. Ah, di ba?
Ay, oo.
Straight yung paa mo, ma'am. Yan. Tapos five minutes sa left, ma'am. Five minutes sa right.
Tapos ano pa yung isa?
Ah, meron tayong D-tap massager po, sir.
Yung, uh, yung parang minamasahe ka sa likod.
Tapping massage. Ah, yes, sir.
<laughs> Oo.
Kumbaga, tapping massage. Eh, siya nagta-tapping.
Pot. Mm.
Yan. Naka-program one po yan.
Ka- ka- kailangan mild.
<clears throat> Kung gusto niyo po, mild, pwede mo siyang pahinaan. Meron tayong uh, negative, positive.
Ay, negative.
Yan. Oo.
Sige, kunwari yung mga ganyan.
So, sir, kahit nakaupo ka, sir, pwede mo siya ipatong yung, iganyan mo yung paa mo, sir, pwede mo siya ipatong.
Minsan ganado sa camera eh.
So guys, ito hindi ko ini-endorse ang Jesan, no? Nagkataon talaga na bumili ako ng product na ito. Pero at saka ito, masusubukan ko pa lang ito at ng magulang ko. At uh, nagpapasalamat din ako sa inyo sa panayam na ito. At sana makatulong rin ito sa mga uh, seaman na gustong mag-invest para sa kanilang mga magulang. Di ba? So see you guys again sa susunod ulit na episode ng Buhay sa Cruise Ship. Ako nga pala ulit si Rinell Banda. Bye-bye po!